Sa pamumuno ni Governor Matthew Marcos Manotoc, nagpamahagi na naman ang Provincial Government of Ilocos Norte o P G I N ng tulong para sa mga magsasaka at fisherfolks sa Ilocos Norte. Halos dalawampung milyong piso ang halaga ng assistance na naibigay sa pamamagitan ng AgriKadito Program ng Provincial Government. Kabilang sa mga naipamahagi ang mga agri-machinery, insecticide, organic at inorganic fertilizer, mga livestock at tilapia fingerlings. Ayon sa gobernador, patuloy ang suportang ibinibigay ng P G I N sa mga magsasaka at fisherfolks dahil malaki ang naitutulong nila sa ekonomiya ng lalawigan. At yan ang ating update sa oras na ito. Ako po si George Jopo Guerrero. Maraming salamat po.